Nasaan banda yung bato, ilan po ba, gaano karami, at gaano kalaki. Okay? Saan ang lokasyon? So, doon po ang pinakabasehan kung saan mong option ang ibibigay sa pasyente.
Palagay natin nasa kidneys ang bato.
Okay. Kung nasa kidneys ang bato, uh, depende po yan kung sa size. So, if it's less than one centimeter, it has a chance or a probability po na maaaring maglab- lumabas siya spontaneously to the urinary tract.
Mm.
Kaya ang one centimeter to two centimeters, strictly siya kapag we can offer shockwave o ang extracorporeal litho, uh, shockwave lithotripsy.
Okay.
Ang term na lithotripsy, sir, uh, ma'am, ay ang pagdudurog ng bato. So kung extracorporeal, so nasa labas po at nakatutok lang po sa may gilid ng katawan ang shockwave uh, facility or unit.
Oo.
So tinututok niya sa may kidney para i, uh, yung, yung shockwaves nakatutok po sa mismong bato sa loob ng kidney.
Mm.
So meron rin ba, sir?
Doc Ryan, parang nakakatakot ata yun. Hindi ba nakakatakot yun?
Mm-hmm.
May shockwave or sound wave ba yun?
Shockwave. Mm.
Dinudurog? Baka dumugo, maabutas yung kidneys. Ano ba? Delikado ba? At syempre, magkano ba later on?
Actually, oho, uh, ito pong shockwave ay very popular sa ating bansa kasi po uh, marami pong shockwave facilities.
Mm.
Unang-una sa lahat. So, ito po ay pagde-deliver ng electromagnetic shocks, no? Na nandito lang sa gilid natin, nakatutok po, nakatutok habang naka, tinitignan through uh, X-ray and ultrasound simultaneously.
Mm.
Kasi konting galaw lang ay mawawala sa focus ang pag-deliver ng shocks. Okay, so dapat tulog ang pasyente or, or sedated para tutok na tutok around two thousand to, uh, depende sa energy ang dinideliver sa shock.
Okay.
Okay, so kapag ganon, may mga effects din po sa kidney. So, importante rin na maintindihan ng pasyente na pag nadudurog ng shockwave ang bato, pag-ihi niya immediately after the procedure, an hour pagkagising niya, may may ihi siyang konting dugo, kasama doon maliliit na buhangin na dinurog during that shockwave. So isa po lamang na, na pamamaraan ng pagdurog at pag-eliminate ng bato ang E S W L or extracorporeal shockwave lithotripsy.
Mm. Mm. Okay.
So kapag kidney stones yun, pwede rin po siya gamitin sa mga ureter stones, no? As long as it's uh, amenable sa size at saka sa location.
Okay. Pagdating <laughs> naman, Doc Ryan, sa gamutan, ano bang gamot sa ah, kidney stones?
Mm-hmm.
Yung medyo maliit pa. Siyempre, takot tayo sa ganung...
Oo. Kapag amenable po sa gamutan, no, ibig sabihin, uh, natotolerate pa yung pasyente yung pain, hindi naman po nag-recur yung U T I, nagko-cause ng malubhang infection ng stone. So pwede pong, depende po kung anong uh, tansya na bato yan.
Mm.
Kasi kung i-alkalinize mo or i- i- gagamit ka ng potassium citrate or uh, para maitunaw isang uric acid stone, pwede po maggumamit ng potassium citrate. And some stones also, even calcium stones, are being treated with potassium citrate.